Ayun po, tayo dire-diretso na po. Yan, ito po ay isa ring gusto kong paramihin po sa ating taniman. Oh, yan, kahit dito sa lugar na ito po. Kasi bagay siya dito. Yung magkaroon tayo ng siling panalbusan po ba yan? Oh. Ayun po, sa episode na ito, ano po, magbabalot po tayo ng langka dun sa labak. Oho, yan. At gawa ho nandun sa kabila ay nakapagbalot na tayo. Ay palagay ko po'y dini ay meron din mga balutin po. Oho, yan, tara po. Yan, doon po tayo pupunta. Ari po ang mga dala natin, no? Mga sako. Sayang po pagka hindi nabalutan at na kakaroon po ba ng pagkasira. Oh. Dire-diretso na po tayo sa labak. Katahoy lagi nakabuta at delikado. Mio! Ba si Mio nga, kaaga ni Mio ah, oh. Yun, si Mio nagtatabas. Pagkaaga. Ah, dami na pala ngayong ano, oh. Busy-busy na ngayon. Yun po, ang dami ng tao sa ano ng palayan, oh. Busy-busy na. Dami ng tao sa palayan. Nga ngayon lang po ulit tayo makakalusong din eh. Oh. Yan, dito na po tayo. Malapit tayo sa langka. Lalaki na oh.
Yo. Ay, sayang yung iba na ano na oh. Nagka-damage na. Ayan po, andito na po tayo. Paano po ay ating mapapanhik aray? Yun, tara po. Ayun, para po sa mga bata po. Huwag pong gagayahin yung aakyat sa ano. Oh, medyo mahirap din po umakyat, pero kung sanay naman ay okay laang. At ihahagis ari doon. Iya. Aba. Sampit. Ayaw. Dito na tayo sa taas. Jackfruit. Aba. Sayang yung iba, nagkandabulok oh. Kita niyo po oh. Eh. Walang hugay. Aring isa oh. Sayang. Babalutan na po natin na rin. Yan, ganito lang po ah. Oh. Kaya masarap po naman ito ay pang minatamis. Talagang jackfruit. Yari na po, meron na to. Yung pangkabila.
Yan, tayog na po ng ating tayo. Ang iiwasan po natin pag tayo umakyat sa puno, ito, oh, yung mga lupok, marupok. Baka po ba tayo mapahawak? Ay, talagang tayo sirok pa ilalim. Yari pa po. Kita niyo po ba rin? Oh. Tatlo, oh. Ari ho yung isa, oh. Kakatakot ay, parang lalagitik ay. Kita po baga? Eh, eh. Ako pangalabot. Nakadalawa na po tayo. Para naman isa mas maganda ho, kambal, oh. Isang sako lang yung magagamit natin. Ba. Suot. Yo. Yari na. Abangan po natin ito, mga ilang buwan ka ito? Mga dalawa. Siguro ano po. Paggambol na po ito ay. Yari na. Lipat po tayo sa kabila.
Ari po naman, oh. Sayang tong isa, ikakabog na natin, bulok. Mahahawa pa tong isa. Sayang, hindi agad nabalutan. Mahahawa lang po. Laki-laki pa naman. Ah, pagkakatayo po. Yun po ay ate kubo, oh. Kita ka din eh. Yun, ayun kay Kalesa kubo, ari-ari, parang ari. Tapos yun, oh. Dito na natin tali. Okay na po, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ari yung isa, ano nga ba, may tama to. Agnas paos din tayo, eh ba? Ayan po, babawas din po tayo ng isang panggulay, ari. Yo. Ay na po, nagbalot ho tayo ng langka uli. Oh.
Dami na naman langgam oh. Lalaki. Katungil. Aray, aray, nangagat. Oh. Areho yung ating panggulay na langka oh. Yeah. Oh. Tama, tama. Ayun po, tayo dire-diretso na po. Yan, ito po ay isa ring gusto kong paramihin po sa ating taniman. Oh, yan, kahit dito sa lugar na ito po. Kasi bagay siya dito. Yung magkaroon tayo ng siling panalbusan po ba yan? Oh. Mahal din po ang kilo nito pagka nagkabintahan. Oh, yan oh. Ganda niyan oh. Siling panalbusan. Di nga lang po, kumbaga kailangan din natin ay dagdag oras uli. Oh. Ang ganda, napabor dito sa lupa. Yan, sa bandang labak. Ari pa po, tingnan po natin. Oh. Yan. Oh. Ganda oh. Talbos ang sili. Mm. Ito na nga po yun, yung panlagay sa tinola. Oh. Yan, ito. Nagkakailang puno po ito. Meron pa dito. Yan, ito pa po. Mm. Maganda po. Oh. Kumbaga isa pa rin sa pwedeng pagkitaan po ba? Dagdag, dagdag kita. Ay paano po yun? Salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.